Mali ako ng putol, guys. Ayan, hindi ko na alam kung saan puputulin. Yung iba magaling eh. Ito, oh, tingnan mo, mali. Di ba sa atin, yung sa ano nga yun, sako ng bigas, ano, ganyan. Nagkalat na ako din sa labas. O baka ito yung mga damit ng bahay. Korean fashion. Oh. I hope nga. Ah, ito nga. Yung Korean kids fashion. Doon ako bumili. Korean kids fashion, guys. Ayan. I hope kasya sa anak ko. Ito, guys. <laughs> Ayan. Ibubukod, ipakita ko na lang bukod sa inyo sunod. Mamaya. <laughs> Diyan muna natin ilagay. Yan. Nangangati ako pagka dito ng asawa ko. Kasi, mga pambahay. Ako dapat ang bibili ng pambahay. Kasi wala na akong damit sa amin, guys, pag uwi. Parang malaki ito. Oh, maliit. Ano ito? Hindi, parang maliit. Hindi. May mga pinsan naman siya dun. Kung malaki man sa kanya ng konti, pwede kong ipamigay. <laughs> Ang dami pa pala, guys. Ano ba ito? Ang dami. <laughs> Ayan, ganyan lang. Yung iba hindi ko mai-unbox ng tuluyan, guys. Tatanggalin ko lang yung mga plastic ko. <laughs> O, di ba ang dami? O, ano na naman to, o. Patungan na naman to, guys. Stand. Ba't para puro patungan ito, guys, ng ano, ng gadget. Ano naman to? Puro ano, yung mga stand ba? Sobra naman dami. Ang dami naman namin stand diyan. Sa amin ba lahat yan? <laughs> Wala na ngang space dito sa bahay. Kasi alam ko gusto na naman niya ipagtatapon yung mga dating mga patungan ng gadget. Huwag niyang itapon para maipadala ko sa Pinas, guys. Yung mali pa yata ako ng cut. Marites pa more. Kasi na, baka ako, anong oras na? Baka abutin ako ng premiere ni Tulo. <laughs> May premiere si Tulo, guys. Baka abutin ako ng mga premiere. Ang hirap naman na rin buksan. <laughs> Ang dami na yun. Alam ko, ganito guys, ganito pag ay, magkaiba. Ano ito guys? Oh. Ay, parang box. Sa asawa ko kaya ito. Baka ito ay sa company tapos binuksan ko na. <laughs> Tapos binuksan ko na dito. Baka ito sa company. <laughs> Parang ang hirap buksan. Ganito na lang, ibalik natin guys. Baka mamaya ito sa company na pala. <laughs> Ayan, ito na lang po. Kasi ito ang madumi guys. Ito talaga yung madumi. Yung nakabalot na yan, madumi yan syempre. Alam mo yung binabalibag, binalibag. Yan talaga ang madumi guys. Yung nakabalot sa labas. Hindi ko yun maano. Baka yan isa company. Ano ito? Ah, pang ano ng pinto. Alam niyo yun, para hindi maipit ang bata sa door. Parang mas masyadong nakatungo yung camera ko. O, ayan. Taas natin ulit. <laughs> Para sa pintuan, yung para hindi maipit ang kamay ni baby. Lagyan natin na namin ano tayo. Hindi ko alam kung sa amin lahat ito. Ang dami naman ng guide. What is this? That is for the door. Kasi may nabili kami dito, yung pang singit sa pinto. Ba't gano'n natungo, guys? Natungo talaga yung camera ko. Ayan.
Please, you, joy,
May mga, ayan, natungo talaga. Ba't tumutungo? Yung likod ko, kapitbahay na. <laughs> Yung likod ko, guys, kapitbahay na namin.
dog,
Ha? Oo. Oh.
Wow! Amazing! Bye! Yeah! Amazing!
Binilan ko siya ng jogging pants, guys. Kasi malamok sa amin. Mainit, mainit sa Pilipinas pero malamok. Pero ang sarap. Parang ang pangit ng tela. <laughs> Sabi ko, hindi ko pa naman nabubuksan, guys. Ang dami naman itong ano, ka-S. Kasi minsan nagugupit ko, guys, mabilis. Ah, okay. Pipe!
哎呀，Hello，嚟，妹妹，Hello，哇，買咁多玩具啊！
Hi! <laughs> Hello! <laughs> Say hi! <laughs> What is this? Huh?
拜拜，拜拜先啦，拜拜啊，
Bye-bye! Say bye-bye! <laughs> Okay la! Say bye-bye na! <laughs>
拜拜啊，拜拜，嚇走，嚟啦嚟啦，拜拜。
Say bye-bye! Bye-bye! <laughs> Ah.
Why? Ah. Easy.
Yeah.
Why?
Kita ba sa camera? <laughs> Yung kapitbahay namin. Kaya naman ako.
Open. Open.
No, this is for Daddy. Cannot open. Ito pa pala.
Why? Mama?
Yes.
Why? Why?
What is this? Huh? Ang haba.
Why?
No, this is for Daddy. Bibi, can you open that? You open it? Can you off? What is this, guys? Ang laki naman. Hindi ko alam to, guys. Ang laki. Ah, upuan, guys. Ba't ang laki? Upuan pala ito, guys. Ang laki naman ito. Hindi ito sa amin kasi sobrang laki, guys. Sobrang laki.
Guys.
Ano to? Upuan, oh. Hindi pala upuan. Ano to? Camera stand? Hindi, upuan nga. Ba't ang laki? Ay, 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 ang aking cellphone. <laughs> Hindi ba ang kalat, guys? Parang hindi dumating yung para sa akin. <laughs> Wala akong nakitang para sa akin, guys. Yan, nakakahiya. Maglinis muna tayo, guys. Linis. Linis muna tayo ng kalat natin, guys. Sprayan natin to para mabura yung pangalan ng aking darling. Lagay natin. Tapon ko muna to, guys.